Good day mga kagala. This is the Mocha Man. Pupuntahan natin ngayon Malaking Ilog Resort sa may Silang Cavite. Meron tayong kasama, pa-ride out na rin kami. Ayan si Mac. Shoutout sa mga hindi sumama. Oh, shoutout natin yung mga hindi sumama, Mac. Oh, kamay oh. Yun. So first time niya actually, pero 17 kilometers lang muna ang babiyahin namin. Slow pace kami. Yun, mga kagala. Naka-video tayo. Nasa Golden, oh. Yun si Max sa likod, oh. Yan, nasa Golden pala kami sa Laoag. Woo! Sa Golden, papunta kami Paliparan Unitop. So first time ni Mac na makakasama sa ganito. Although malapit lang, pero syempre first time, so kailangan na tayo slow pace. Ayun mga kagala, oh. Ito sa Laoag, Paliparan. Ayan. Ayan. Guys, nandito tayo sa Paliparan Silang Road. So far, naka 8 kilometers kami. 17 kilometers in total ang distance na tatahakin namin. Ayan, oh. Pahinga muna, pahinga. Oh, haba. Banayad pero mahaba yung ahon, oh. Actually, dito rin ako nabudol dati. Kasi akala ko kaya ko na. Ayun. Mga kagala, dito kami sa Paliparan Road pa rin. Ayun pa yung tatahakin namin. So estimated, nasa 9 kilometers pa. Ayan, ayun. Maganda yung viewing dito mga kagala, oh. Bukid, bundok. Ayan. Eto mga kagala. Ayan si Mac. Mac, kakaway. Hindi tayo na zero, muntik lang tayo masiro. Iba yung tinuro ni Google Map. So ito yung ilog na sinasabi nila. Malinis to mga kagala, oh. Kita yung ilalim na ito pag malapitan. Ayan. So 50 pesos lang yung entrance dito. Andun ang pambata. So dito tayo, malalim. Pwede kang dumive. Ayan. Ang daming tao ngayon mga kagala. Sabado de Gloria.
Ayan oh. Mukha lang siya malabo kasi yung tubig. Pero kita mo yung ilalim pag titingnan natin ito ng malapitan. Ay, mga kagala, nagbabalik si Mocha Man. Ito yung ilog. 50 pesos lang yung entrance. Dami naliligo pero malinis to. Titingnan natin ng close up para mas makonvince sila. Ayan, nag-aayos lang kami ng gamit, magbabayad. Ayan, mga kagala. Ayan, bike namin, oh. Ayan. Oh, Mac, kaway. O, tara, magbabayad na tayo ng ano. Magbabayad na kami ng entrance. Pag ano, pag ano. Dito, dito, pababa. Okay nga dito, malinis eh. Diyan, busog pa ako. Akin yung ano, akin yung pambayad natin. Yan. Titignan lang natin na malapitan yung tubig. Ngayon, medyo nahalo ko yung tubig kaya medyo malabo. Pero, kung mag-isa ka lang magsuswimming dito, malinaw to. Ayan. Bayad po entrance. Teka, may kasama po ako. Bumili na ng buko. Mac! Tara! Patatak ka na! Ayan. Dalawa po kami, may kasama ako naka-jersey. Na medyo malaking tao. <clears throat> Ayan. Papatatak tayo mga kagala. Para ano. Ayan. Yung kasama ko ito nakasalamin. Dalawa kami dyan. Tingnan natin tubig. Pero titingnan mo mga kagala, ayan, malinaw naman siya oh. Naaarawan. Ayan oh. Dami rin nagsuswimming ngayon mga kagala oh. Ayan oh. Ito yung tulay. Ayan. So ayun mga kagala. Pauwi na kami ngayon ni Mac. Ayan, nag-empake na kami.
Yun, dito na rin namin tatapusin yung video. Kaya kami umahon kasi magtatanghali na rin. Pero at least nakapagpatampisaw tayo. Medyo malabo lang yung tubig niya mga kagala ngayon kasi ang daming tao. Pero kung papanoorin mo yung mga ibang video na ito, malinaw to. Tapos may pinuntahan nga pala kami ni Mac doon banda. Ito, papakita ko lang sa inyo mga kagala. Yung part na yun, doon malinaw ang tubig, kaya nandun kami nakatambay. Kasi walang di pinupuntahan ng tao doon. Yan. Huling sulyap sa Malaking Ilog Resort. Ito mga gala. Ulitin ko lang, doon kami banda. Mas malinaw ang part na yun eh. Ngayon, kaya malabo siya kasi marami ng tao naglulundagan, nahalo kayong buhangin sa ilalim. Pero pag walang tao to, asul ang tubig na ito mga kagala. Ayun, doon yung mga pambata, oh, lalo doon sa pambata. Oh. Medyo brown na yung tubig. Ayan. Dito ko na yung tatapusin yung vlog.